Ito, yan. Akyat tayo sa bundok, Choy. Choy, akyat tayo sa bundok. Yan, oh. Saka tayo.
Lima.
Meron pa pong Dalawa.
Parking.
Ah, dalawa. Babayaran.
Yo, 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 what's up? Dito tayo sa Zapanta Resort, oh. Lakad muna tayo bago tayo mag-swimming, ah. Ang daming dalang pagkain, oh.
Kaya nyo yan.
Ano, mag-exercise.
Exercise every day.
Station, kaya ate. Solo baliw si Pepe, no?